Agoy ka, naa na resulta, awa ninyo.
Guys, mao ni ang akoang ballot I D o kinsa ang mga ninggawas diha.
Taliwasay gibothan sa O F W ang nigawas dili mao.
Balon Roberto, unta ko kaila ana, wa man ako na gi-vote. Balon Roberto.
Na karon tama si Attorney Harold.
Independent. Wala, binuang man ni ilahang Bosita, wa man ko kaila ana, wa man ako na gi gikuan. Colonel Bosita. Pacquiao, oh my God, si Pacquiao ning gawas akong kuan. Ala, binuang ninyo ako Comelec ha, unsa man ni? Naa na diay mo'y gibutar diha. Daan, Valbuena. Agoy, dili gyud ni mao. Ako mga gipangbutar, unsa ni?
Na tawa ninyo ha.
Lacson ho.
Mga O F Ws pa na karon. Unsa na lang kaya kung diri sa Pilipinas karon matabo na?
Guys, dili ni tanan ang akong gipangbutar ng mga candidates. Focus-focus din sa Comelec na ano sila gi program daan, Binay, Abi.
Nay bogos
Huy.
na
Kasinyo. Ay man ang magkaklaruhay ta, nagbutar ta daan kay excited lang tanong, mamukas atong votes no nya. Di di ay mao ni yung gipangsulod. Casino Teddy.
na tawa lagi na unsa ni ron?
Huy. Ang akong gibutar guys, straight ta. Uy, Bongbong, Bong Revilla. Straight ta guys sa P D P ra gyud guys. Unsa naman ni Ramon Revilla, hay nako. Al Alban, Attorney Angelo.
Wal walay nasulod sa kuan.
Pag sure lang, walay nasulod ani nga ako ang gusto nga Villar Camila o kani ako ni nabutar. All the rest guys, dili ni tinuod. Mustafa, huy, unsa ni?
<laughs> Ay magic magic sarap.
Uy, mag Uy, workers visas, Duterte yun ang akong gibutar.